So, ayan. Narito kami sa may souvenir shop ng dito sa may Mount of Beatitude. And take note, super mamahal. As in dollars po sila, hindi po shekel. So, yan. May tasa, may mga mug, yan. May mga shot glass.
Hindi ako makabili. Paano?
Dollars. Take note, dollars. Hindi shekel.
Hindi pwedeng i-convert.
Eh, mahal pa rin. Super mahal pa rin.
Meron yan sa Jerusalem na.
Oo. Mas mura sa ano, siyempre sa Jerusalem.
Tara na. Tara na.
So, ayan. So, $4 yung mga ano. So, ayan. <laughs> Dito $4. Hindi na kami makabili kasi, ayan, ang dami. $4 ang isa. So, i-times nyo yun ang mahal. Naabot ng mga 16 shekels ang isa. Pero, ganyan o, magaganda naman yung mga designs naman niya. Magaganda naman yung mga design sa mga red magnet. Yan. Tapos, meron din dito mga several. Kaso, sobrang mamahal na siya. Oo. $3 po yan. I-times nyo na lang po ng 3.5 shekels. So, ayan. So, mga nasa 15 shekels po ang isa. So, yun lang.